Umabot sa 127 fisherfolk ng Sarangani Highland, General Santos City ang nagtapos sa isinagawang training ukol sa Ship Handling and Safe Navigation 1 at Engine Operation and Maintenance 1 ng MARINA. Ayon kay Mike Herrera, malaking benepisyo para sa kanilang o komunidad, lalo na sa mga undergraduate na nagnanais makakuha ng lisensya, ang pagdadala ng MARINA ng ganitong uri ng pagsasanay sa kanilang lugar.
Ang kini nga training dako ikatabang sa amoang mga undergraduate kay aron makakuha mig mga license para makatulong sa among pagpang-apply og trabaho.
Tinalakay sa training ang mahalagang paksa tulad ng vessel handling, navigation protocols, engine operation, at emergency procedures. Sa huling araw ng pagsasanay, nagsagawa ng examination kung saan ang mga pumasa ay tumanggap ng opisyal na lisensya bilang patunay ng kanilang kakayahan sa maritime operation at pagsunod sa itinakdang safety standards. Ang ganitong mga aktibidad ay isang paraan ng MARINA upang mailapit ang serbisyo ng gobyerno sa mga bayang umaasa sa maritima. Ito si Rona de Los Santos para sa MARINA DGTV News on Deck.